Welcome to Parachute Center. What is your name?
Oh yeah. My name is Tyler Turner.
What are you doing here?
I am gonna jump out of a plane.
Isang high school student ang graduate noong May twenty eighteen sa Central California. Ito si Tyler Turner. Isa siyang straight A student na may magandang kinabukasan at nakaschedule na mag-aaral pagkatapos sa Marquette University na may full scholarship. Kukunin niyang kurso dito ay Biochemical Engineering kasi ang rason niya, pinanganak siyang may cerebral palsy na sa ngayon ay walang lunas dito at gusto niyang siya ang kauna-unahang makahanap sana ng gamot para dito. Buwan ng bakasyon ng August, nagyaya ang isang dating kaibigan niya na gusto nilang mag-skydiving. Kaya tumawag ito sa kanya ng FaceTime, tinatanong siya kung gusto ba nitong sumama sa kanila para mag-celebrate ng birthday nito. Sa una, nagdalawang isip si Tyler kung kaya niya ba yon, given sa sitwasyon ng sakit niya. Pero matagal niya nang hindi nakikita itong kaibigan, kaya nakangiti itong sumagot, "Okay, mukhang masaya yon, count me in." Sinabi naman kaagad niya ito sa nanay niyang si Francine dahil sa sobrang nilang close na mag-ina. Ang nanay naman tinanong kung pwede ba siyang sumama din para kumuha ng mga pictures doon. Pumayag naman ang anak at nagsimula magplano ang ina kung ano ang iimpake sa mahabang biyahe. So pagdating ng araw na yon, nag-drive ang dalawa papuntang North California at inabot sila ng halos na dalawang oras dito sa isang malawak na Lodi Parachute Center. Dito niya rin nakita ni Tyler ang tatlo niya pang mga kaibigan at biniro siya na magbayad ka muna bago tumalon sa ulap. Pumunta naman ang binata sa may counter at nagbayad ng eksaktong one hundred dollars para sa isang single tandem jump mula sa thirteen thousand feet skydive. Para sa kaalaman ng lahat, safe naman na gawin ito dahil meron naman naka-strap na instructor sa likuran ng customer. At yung instructor din ang siyang magte-trigger ng parachute just in case mawala ng malay sa ere yung first time customer. So ang sabi sa kanila, wala silang magiging parachute, pero i-strap sila sa kapartner nilang instructor which is yung nag-handle daw ng parachute. Nagpakilala ang isang twenty-five years old na instructor kay Tyler na ang pangalan ay Yong Kwon. At confident nitong sinabi na tumalon na daw siya sa ere na mahigit seven hundred times. Pagkatapos, dinala muna yung apat na magkakaibigan sa isang kwarto para manood ng isang safety video bago daw sila sumakay ng eroplano. Sa kalagitnaan ng video, may pumasok na isa pang instructor na pinatay na yung T V. Sabay sabi na okay na siguro yon, tara talon na tayo. Pagsapit ng alas diyes ng umaga, tinulungan na ni Yong si Tyler na isuot ang kanyang safety jump harness. Pagkatapos noon, pumunta yung bata sa kanyang ina para bigyan ito ng yakap at nagsabing, "I love you, mom."
Sumunod, naglakad na palayo ang anak papunta sa staging area kasama ang iba pang mga customers na hinihintay ang eroplano na mag-start. Habang naghihintay, sobrang excited na ang tatlong magkakaibigan habang sinabi ni Tyler na sobrang ninenervyos daw siya at hindi daw niya alam kung bakit. Narinig yon ng instructor ni Tyler kaya naisip nitong gumawa ng video sa phone niya para mapakalma naman nito ang nervyos ng bata.
Welcome to Parachute Center. What is your name?
Oh yeah. My name is Tyler Turner.
What are you doing here?
I am gonna jump out of a plane.
It's your first time.
First time indeed.
Uh, maybe you're a little bit scary, nervous?
A little bit scary. I'm when I get up there, it's gonna be like, oh gosh, adrenaline's gonna kick in. Just gonna just gonna let it happen.
Okay.
Hope more that she'll help me with more of my life because I wanna make it. <laughs> We're gonna make it.
Okay. Do you ready?
I am ready.
High five. Let's go to jump.
Let's go jump. I'm ready.
Okay.
Tamang-tama, lilipad na daw yung eroplano kaya sumakay na daw yung lahat. At bago pumasok sa loob si Tyler, lumuhod muna ito at tahimik na nagdasal sa harap nila. Pagkatapos nun, lumingon siya sa likod niya at nag-wave sa kanyang ina sabay pumasok na sa eroplano. Lumipad ang sasakyan sa ere hanggat sa maabot nito ang standard thirteen thousand feet at dito nag-circular pattern na ito para manatili sa taas. Si Francina yung ina, walang tigil sa pagtingala sa taas. Laging hinahanap yung anak kung kailan ito tatalon. Maya-maya, may nakikita na siyang sunod-sunod na mga tumatalon palabas ng eroplano. Pero sobrang layo nito, kaya imposible para sa kanya na makilala ang bawat isa dito. Sumunod, marami na rin naglabas ng kani-kanilang parachute sa itaas. Kaya pilit na tinatandaan ng ina kung ano ulit ang kulay ng parachute ni Tyler, pero di niya talaga iyon maalala. So tumakbo siya sa landing mark kung saan medyo nakikita na niya ang mga itsura ng mga jumpers, pero nakapagtataka na hindi niya nakita ang anak niya. Dahil ang parachute ng kanyang anak ay hindi ito bumukas. Nalaman na lang niya na ang instructor ay hindi siguro na ayos kaagad ang naging malfunction ng parachute nilang dalawa, kaya sabay silang dumiretso sa lupa at nasawi kaagad pagkatapos. Ang pamilya ng bata ay nagdemanda sa nagpapatakbo ng facility at dito nila nalaman na si Yong Kwon ay hindi pala certified na maging skydiving instructor. Ni wala itong required training kung paano ayusin ang simpleng malfunction ng parachute at kung ano ang dapat gawin sa sitwasyon na iyon. Which is tanggalin yung main parachute gamit ang red handle sa may kanan at gamitin kaagad yung reserve parachute sa may kaliwa. Alam ito ng may-ari na hindi certified instructor si Yong. Kasama sa nalaman nila na meron ding twenty na katao na nasawi din sa pasilidad bago ang anak niya. Dahil dito, nagbigay ng hatol ang judge sa bayaran ng may-ari ng parachute center ang naiwang pamilya ni Tyler bilang monetary compensation ng mahigit forty million dollars.